Found You.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Ang babata?
Ang daming
Ang
It's a,
bawian.
babata, nakakalimutin?
Ay,
it's a tie. <laughs> It's a tie already.
correct, it's a tie.
Yeah, kakatapos lang pala niya Since I Found You, nakalimutan ko.
Yung dalawang lead, uh, tatlong leading.
Nakalimutan ko. Kasi magkasunod eh, parang nag-overlap kasi siya.
Oo. Correct. Actually, ginagawa mo pareho sabay.
Yes, yes, yes.
Hindi lang natin ma-announce to dahil maganda yung
Nag-overlap siya.
Nanganak daw.
character mo doon. Sa, oo.
Okay, ang, ang bilis. So, masyado kasi ako, Sir Deo, focus dito sa The General's Daughter.
Oo.
Kaya, kaya hindi ko na naalala talaga yung Since I Found You. Grabe focus talaga.
Nagtampo yung mga B U H ng, L, ng C P. Tinext ako.
Si J C, si J C, parang siya yung nanganak eh.
I'm,
Correct.
Naging makakalimutin.
I'm so, I'm so sorry.
Yung C P B U H kasi si Miss Kylie rin. At saka si Sir, sila ano. R J, may babawiin ka? Shut up!
Wala po. Uh,
Okay, okay. Thank you. And of course, Miss J! Welcome back ulit sa Dreamscape.
Um, it's nice to see. Oh, thank you. It's nice to be back.
I know, we missed you nga.
<laughs> I missed you also.
Saan ka ba galing? Shut up!
Huwag ka na. <laughs> Anyway, it's nice to see everybody again. And I'm and I'm really excited for this show. Not only, and I really want everyone to watch it, not only because of Angel, not only because of the cast, but because I think sa lahat ng ginawa ko, sa lahat ng nakita ko, this has got to be one of the gutsiest shows on T V.
Oh my goodness.
In terms of production, story, um, even yung ginawa ng mga artista.
Mas gutsy pa sa Honesto? Charot lang, <laughs> di ba? Ang bait mo doon. Oo.
Oo naman, mas gutsy.
Oo. Correct. And of course, alam mo na appreciate namin siya kasi nung ginagawa ito may pinagdadaanan siya. But he has shown so much professionalism and we are so happy, proud of this. Wala, an, an icon. Kuya Pete, it's your turn.
Thank you, thank you. Uh, ako rin, actually, alam mo, ano ako eh. Um, Dreamscape baby ko.
Naman!
Nang muli ako manumbalik sa Channel two, sa Dreamscape din ang unang-una. Alala ko, Budoy, nang una akong gumawa ulit.
Mm-hmm. Correct with Miss J.
Anyway, uh, eto nga, pinag-uusapan natin, The General's Daughter. Sabi nga, an old cliche, the proof of the pudding is in the eating. So, tikman niyo po kami. And I guarantee you, maa-addict po kayo at hindi po kayo bibiguin ng nag-iisang Angel Locsin.
Yun nga. Kuya Pete, salamat. Maraming salamat. And of course, nagbabalik din po siya. Ang dami nagbabalik pero we're so happy that she's with us, the Diamond Stars of Inay Mary. Thank you. Ang saya mo ngayon. Nay, ang saya. Ang ganda ng ano, ang ganda ng discussion sa mga tanong. Thank you for uh, sharing today.
Maraming salamat sa Dreamscape dahil nandito ako ngayon. Kasama ko si Miss Yu, Janice, si Lolo Pipo.
Consistent.
Si Beautiful Angel, diba? O si Direk, at saka yung mga batang nasa likod namin. Nagpapasalamat talaga ako. Dahil sobrang tuwa ko. Ito nga lang yung shooting o taping na dumadating ako ng seven o'clock sa set. O, ang aga ko talaga, four o'clock pa lang, gising na ako. Totoo yung sinabi ni Jill, na nangangatok ako, ay, halika na, mag-shooting na tayo. Bakit natutulog pa kayo?
<laughs>
<laughs> Diba? Usually yung oras na yun, yun pa lang yung pagtulog namin. Sa totoong buhay, di ba? Ganon kasi insomnia kami dati.
Dati, during the nineties, oo.
Do, dati. Hindi na ngayon. Eh, mahirap kasi pag magfo-forty ka na, alam mo na.
Wow, why not, Nay?
Di ba?
Oo.
You know, it's hard.
Correct. Yung skin, naalagaan, di ba?
Oo. You have to, ano, uh, yung, again, di ba, aayusin mo na naman ang schedule mo, ganito.
Oo. Correct, correct.
Kaya pag forty ka, kailangan ingatan mo. Ingatan mo.
Consistent na yan.
<laughs> Hindi. <laughs>
<laughs> Tama.
Hindi. Salamat sa inyo lahat, sa mga fans na nandito ngayon.
Of course. Forever friends, Maricel Soriano.
Ito ang, oo nga, andito sila. Okay na mga anak, alam ko may diferensya kayo, pero relax, relax.
Yes.
Relax lang tayo, relax lang. <laughs> Uuwi na tayo mamaya, ha? Okay. <laughs> At syempre yung mga nandito mga press, si Ate Ethel ko, andito.
Correct.
Diba? Alan, mm, Vilaro, mm, alam niyo yan.
Mm. <laughs> Correct. Inay na, inay.
<laughs> Di ba?
Thank you, Nay.
Salamat sa inyong lahat.
And of course, the birthday boy, our director, Direk Manny Palo. Please, Direk Manny.
Ah, maraming maraming salamat. It's really an honor to be a part of the General's Daughter, ang panimulang handog ng Dreamscape at ng A B S C B N for two thousand nine, two thousand nineteen.
Mm-hmm.
So sana po, well, ang birthday wish ko aside from world peace, <laughs> maging successful, maging matagumpay, maging masaya, maging number one ang General's Daughter sa ratings.
In fairness sa track record mo, Direk, lahat high rater ka talaga, or primetime rater.
Swerte lang. Maraming salamat.
And your birthday wish?
Of course, I owe this to Dreamscape and to A B S C B N.
Everyone's there. Ayan ang ating Dreamscape bosses.
Yeah, maraming maraming salamat. Thank you so much.
And there she is. <laughs> Ito na po siya. She is back to officially thank you again for coming. Ang nag-iisang Angel Locsin! Wala, standing ovation!
Pag tumatak ng <laughs> isang, eh, pambihira, ganyan po sila sa akin sa set. Teka lang, pwede po maupo tayong lahat.
Hindi, okay lang yan.
Sige na, ha?
Okay lang.
Hindi po,
<laughs> Ang
Okay lang,
hindi, hindi,
cute!
lang.
hindi po. Ano po, eh, eh, hmm? <laughs> Sabi ko, um, Kahit ah, ah, lam- ang lambing po nila sa akin ay ah, nag, nag-iisang Angel Locsin, yung kompleto talaga ganun.
Mm.
Um, ako po'y naniniwala na hindi po ako nag-iisa kasi hindi naman po magiging ganito kagandang show namin kung hindi po ako napapaligiran ng mga idol ko po. So, mga tinitingala at sobrang nirerespeto ko sa industriya, starting with our director, Direk Ma- Direk Manny, I'm so happy nakatrabaho kita. At Direk Mervin, hello again. Tapos sa mga idols ko pong artista na napaka-professional and of course, uh, ah, sa Dreamscape family po, maraming maraming salamat po sa suporta at sa pagmamahal po sa amin. At of course, ah, sa mga nagpunta po dito ngayon, ah, sa mga kaibigan natin sa press, Manay, um, sa mga vloggers po natin na kasama natin dito, at syempre, ang mga kaibigan po natin sa taas, ang mga angels ko po, fans ni Loisa, fans ni Ronnie, fans ni Tito Pip, fans ni Ate Janice, fans po, fans po ng lahat, <laughs> fans po ng mga magagandang obra, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po at sana po magustuhan niyo po itong regalo ng A B S C B N at ang Dreamscape sa inyo. Ang The General's Daughter, malapit na malapit na po, sa January twenty-one na po, pagkatapos po ng Ang Probinsyano.
From Dreamscape Entertainment, ayan po, we present to you the powerhouse cast of The General's Daughter.
Angels.
Isang photo, ayan, isang tableau na nakaano. You can, you can have your photos taken na, ha? Ayan.